Hello guys! Once again, this is me, your Ate Jen, ang inyong Ate Jen na Palangarang Vlogger. So for today's video ay, ayun na nga ni, kakapagpabunot ko lang ng ngipin. So, ba't nga ba dumating na sa punto na kailangan ng bunutin yung ngipin ko? So, ganito kasi yon. Way back tayo nung twenty twenty-three. Um, sumasakit-sakit yung ngipin ko na to. Tapos, uh, sabi ko dun sa mister ko is magpapabunot ako. Tapos ngayon, ang nangyari is, uh, nung nandun ako sa dentist, sabi is ano lang, uh, ano daw, papastahan ko lang daw kasi nga uh, hindi pa ganun kalaki yung butas niyan that time, twenty twenty-three lang. Eh, ngayon kamo, ang ginawa ko is uh, pinalinis ko na lang muna. So, pinalinis ko, tapos sabi ko, to follow na lang yung pagpapapasta. And then, ayun nga, hanggang sa, ito na nga, twenty twenty-five, uh, last week lang. So, nangyari na pinaka hardest talaga, sobrang sakit ng ngipin ko. Kasi nga ni, kumain ako na ng ano, ng mani, and then, uh, napasakan yung loob nung uh, ngipin ko na, ayun nga. And then, uh, uh, sobrang dami ko nang nainom na ano, uh, Biogesic. Biogesic lang iniinom ko. So, nakainom take, naka isang take lang ako ng pag-inom ng, uh, ng mefenamic acid. So, ayaw ko kasi ng mefenamic kasi nga, alam niyo naman, kapag ka pain reliever is uh, masama yan. And then, uh, yun nga, so Biogesic lang ako mga ka-idol. At, uh, hindi ko na rin talaga kayang tiisin kasi talagang, oh, sakit na talaga nung ngipin ko. Kaya ang ending ay uh, hindi pa ako yung uh, nagpabunot. So, mama ko yung nagsabi sa akin na magpabunot na ako, and then winithdraw nila ng papa ko yung savings niya sa card para lang makapagpabunot ako kasi nga uh, low, wala pa kaming budget para doon. Kasi nga ni, marami pa kaming hulugan ni mister At uh, ayun, uh, ito yung ngipin na tinanggal sa akin mga ka-idol. Ayan. Sa, sa personal is napakalaki ng ano niya, wasak. As in, malaki yung wasak niya.